God is with us because He is our
Tunay nga na hindi niya ako iniwan, hindi niya ako pinabayaan. Silang ako. Ngayon, ihayag ko po ang aking buhay nung hindi pa ako mananampalataya. Ako po ay isang taong masayahin. Isang taong, kaya kakilala ko noon sa baryo. Ang trabaho ko noon ay isa akong kolektor. Kolektor ako ni San Juan Bautista. Tagasingil ako ng sa bisitas, kung saan meron kasayahan, nandoon po ako, naniningil ako ng pera sa mga bahay-bahay para idala sa simbahan. Ngayon po, nung araw pong yon, hindi lamang po ako, hindi, natutuwa ako, masaya sa buhay ko na yung ganun ang ginagawa ko, na sa akala ko yun ang kaparaanan kung paano ko lumapit sa Panginoon. Ngayon yung araw na yon, at ang isa ko pang kinatutuwa, pag nakagawa ako ng ganon, pinadadalhan ako ng certification ni Father San Agustin. Tuwang-tuwa ako noon na parang ang akala ko, nagawa ko yung ano ko para sa Panginoon, pero hindi pala. At nung ano, hindi lang ako kolektor ni San Juan. Kolektor din ako ni Lilia Pineda. Isa din ako mag-wedding nung taon na yon. Kaya, ang sabi ko, ang ano ko, pero hindi na nanatili doon ang buhay ko. Tapos ng isang araw po, tinawag ako ng aking pamangkin sa bahay. Pumunta ako sa kanila. Nung ano po, pinabasa niya ako ng talata sa Bible. Binasa ko, ng tanda ko pa noon, pinabasa niya sa akin ang John 3:16 at ang John 14:6. Pero wala pong dumadaan sa akin kung ano yung binasa kong yon. Kasi sabi ko gano'n, nagbabasa din naman ako, sabi ko gano'n. Yun nga lang, pocketbook nga lang. Sabi ko gano'n. Ngayon nung ano, nung nagbabasa ko, yung pocketbook ang binabasa ko, nakakalima akong pocketbook sa isang araw na hanggang pag tumayo ka talaga, hilong-hilo ka na kung paano ka, ano. Kaya nung anong yon, parang hindi pa nangusap sa akin ang Panginoon ng bagay dahil wala pa namang nagtuturo kung paano ang umano sa Panginoon. Nung tinawag ako ni Rodel na magsimba kami daw, sabi niya, magsimba tayo sa ano, sa baryo. Kasi doon po kami nagsisimba sa baryo. Ngayon, ang tagapagturo namin noon si Brother Reggie. Pag nagsasabi si Brother Reggie na palakpakan natin ang Panginoon, hindi po talaga ako pumapalakpak. Dahil ang umaano sa puso ko, hindi siya ang Panginoon. Sabi ko gano'n, ba't ako papalakpak? Hindi po talaga ako pumapalakpak noon sa Panginoon. Ay sa anong yun. Tapos pag may prayer Ito nangungubila po si Brother Reggie na attend ka ng prayer meeting, sabi ganon. Attend ako ng prayer meeting. Pero inaano kami ng aso paggabi, alas 8 na kami umuwi. Tapos nung ano, sabi ko gano'n kay Brother Reggie, hindi na po ako attend ng prayer meeting kasi inaano kami ng aso. Sabi ko gano'n. Sabi niya gano'n, hindi mo ba alam na kasama mo ang Panginoon? Sa bawat lakad mo, kasama mo ang Panginoon. Sabihin mo lang na in Jesus' name, sabi niya gano'n. Tapos nung ano po, di nagpatuloy po ako sa pag-ano dahil sa pag sumusunod na ako paunti-unti.
Ano man ko announcement?
Tapos nung ano po, dumating na naman yung aso.
Ngayon ba?
Mga aso pag uwi namin, ay wala pa po mga street light doon sa baryo. Tapos nung ano, sabi gano'n nung anak ko, ay sabi ko gano'n, in Jesus' name, sabi ko gano'n. Pero yung pagsalita kong yun, hindi naman galing sa puso, galing lang sa bibig. Sabi ko, in Jesus' name, sabi ko gano'n, ayaw umalis yung mga aso. Sabi nung anak ko, yung anak ko talaga eh, ano si Romel, ano pa yan noon, maliit pa. Ano pa siya, bulol pa siya. Ako na yung sasabi, ako na yung tatabi, sabi niya gano'n. Sabi niya nung gano'n, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, aso ka. <laughs> Sabi niya gano'n. Eh, tumigil yung mga aso. Tapos nung naglalakad na kami, sabi ko, pinaniwalaan ko yung anak ko kaysa sa akin, sabi ko gano'n. Yung pala ay gumagawa ng Panginoon sa buhay ko noon. Tapos nung sa mga salita, sa maikling salita, sa madaling salita, kami po ang sa haba ng ano, nalipat kami sa doon sa ano ng aming ang ating pastor, Pastor Dan sa Buwas. Tapos nung ano, doon naging masaya ako. Parang umano yung puso ko doon kasi yung pagpunta namin doon sa Buwas ay tamang-tama. Isang linggo pa lang, meron ng kasayahan na nangyayari. Yung ano nga, yung sinasabi, yung ano na parada, may parada noon na ng mga sakayan, ng mga kapatiran. Tapos ang alam ko nakalagay doon sa likod ng tricycle namin, ang Diyos ay espiritu, hindi siya rebulto. Yun po ang nakalagay sa likod ng ano namin. Hanggang sa parang naging masaya ako sa ang buhay ko doon na ano, sabi ko, okay dito, sabi ko, dito na nga ako, sabi ko gano'n. Tapos nung ano, pag-uwi namin sa bahay na ano talaga, dahil nga sa ano, sa pananalangin, naniwala ako doon na nag-ano na ang Panginoon sa buhay ko. Nanalangin ako ng gabi na hindi ko alam sa panalangin kong yon ay nakaluhod ako, nakadipa ako. Sinabi ko sa Panginoon, Panginoon, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan, sabi kong gano'n. Nais ko nang sumunod sa iyo, sabi kong gano'n. Kaya nung anong yon, doon nagpasimula ang ano ng buhay ko, na nakilala ko ang Panginoon. Hanggang sa katuruan ng ating pastor, na tunay nga na Kung sa pansarili ko lang na ano, na wala naman talaga akong alam kung tungkol sa Biblia. Wala akong ano talaga, wala akong idea kung paano yung ano. Pero sa purihin ng Diyos na ang ating pastor ay maanong nagtuturo sa atin noon. Kaya ang pagsunod sa Panginoon ay hindi lamang sa yung ano, kundi ang pagsunod sa Panginoon ay nandoon yung
God is with us because He is our Emmanuel. Always remember at sulat. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.